Yan, isang mapagpalang araw po. Nandito po kami sa hunting site dito sa South. Ayan, nakatagpo po yung ating kaibigan na taga rito. Yan ang nakakapit pa sa bato. Ayan, napakainam po nito. Protection, pandepensa. Ayan. Tested na po. Ayan, talagang sobrang napakainit po ng area. Ayan o.
Ayun doon.
Ayan, dito medyo may kanlong na puno. Pero yung dadaanan namin na yun, napakalayo. Wala, wala talaga. Yan po, kasama ko po si Agimat TV29. Si Antingerong Mangyan at si Bro JP, taga rito po sa Bulalakaw. Ayan. Ito po matatagpuan yung mga bato omong itim, ammonite, linta, at saka mga kabibi.
Yung amo na pinakita. Kaso nga lang, nalimutan namin magbaon ng tubig.
Halos lahat po ng ano, nandito na.
Kaya nagkaroon pa siya ng bagsak.
Yan, ito ang isa sa napakahalang na nakita namin. Yan oh. Nakabalot pa sa bato. Linta.
Buti na lang at may
Grabe mga idol ang area oh. Sobrang init. Yan. Live na live po kami dito. Pag-hunting. Nakatirikan ng araw. May pamahagi lang po namin mga idol.
Pare, ano mga to?
Ano yan?
Uling.
Ang dami niyan.
Uling bato.
Uling na naging bato. Anong laki.
Mhm.
May bakat pa yan. Nabakat pa.
Kaya nga.
Pati nga ng ano, bakat ng uling.
Tama. Yung bagong ano, wala na yung bagong ano niya.
Ay, uling ano.
Uling.